Ang pangarap ko talaga ay maging isang sikat na singer at makatulong sa pamilya ko at mabigyan sila ng magandang buhay. Dumaraan ang araw, di mo namalayan na ubusan ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw? Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ronald Jan, mas kilalang R J. Ako po ay forty years old at limang taon na po akong namamalagi dito sa Bahay Bakasyonan. At ang naging kaso ko po ay Section eleven, uh, dahil po sa paggamit po ng pinagbabawal ng droga. Ako po ay isang entertainer. Ang trabaho ko po ay, uh, kumakanta po ako at nagtatrabaho po ako sa entertainment show. Kaya po ako na-involve sa drugs dahil din po sa mga trabahong, uh, pinapasukan ko dahil po gabi po yung pasok ko. So, ang nangyari po eh, hindi ko po alam na nagiging, uh, nagiging bisyo na yung, uh, pagiging paggagamit ko ng droga. So, nagbibigay sa akin ng confidence, nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para mag-perform. Ang hindi ko po alam na nagiging bisyo ko na siya. In spite of that, lahat po ng yon ay na-develop ko naman po nung nandito na po ako sa kulungan. Uh, mas na-develop ko yung talent ko, na-enhance ko yung mga talentong ibinigay sa akin ng Panginoon. Dumaraan ang araw, di mo namalayan na ubusan ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw? Ang pagmamahalan po ng bilang isang magkakakosa ay parang bilang magkakapatid. Mas marami akong natutunan sa kanila kasi halos lahat ng mga masasamang tao, lahat ng mga, uh, sabihin na natin mga killer, lahat ng mga hold-upper, nakasama ko po sa taas. Pero hindi naman po lahat ng mga, uh, may kasong ganun ay masasamang tao talaga. Nung nakilala ko po sila ng lubusan, uh, andun po yung pagkakaibigan at pagkakapatiran. Limang taon na po ako dito, hindi po ako dinadalaw. So siguro nagsawa na yung pamilya ko sumuporta sa akin. Hindi ko makakalimutan yung hindi nila ako pinabayaan sa lahat ng bagay, sa pagkain, sa pagkakalinga, sa mga problema, sila yung nahihingan ko ng tulong. Ang sarap lang isipin na dito mo pala makikita yung mga tunay na tao at mga tunay mong kaibigan kasi sila yung kaagapay mo, sila yung karamay mo na ha, sa panahong parehas kayong nasa dilim.
So sa ngayon po, sila po yung masasabi niyo po, pamilya niyo.
Opo. Na-commit po kasi ako, um, twenty eighteen. So siguro mga Three weeks nung ako po ay nakulong, first time ko pong dinalaw, isang beses po akong dinalaw at napakasarap po sa pakiramdam. Meron pang pamilyang nagmamahal sa'yo at sumusuporta sa'yo. Yun yung pinakamasarap sa pagkakaroon ng isang pamilya. Mga nag-uudyok sa akin para magbago, nung nakita ko yung mga kababata ko, yung mga kaibigan ko na nasa stable na silang pamumuhay. Sabay-sabay kaming nangarap nung kami mga bata pa. Pero ako na lang po yung naiiwan. Ako na lang po yung walang naa-achieve sa buhay. Nagmo-motivate po ako sa sarili ko na makas-, makahabol at ma-, matupad ko yung mga pangarap ko kahit na huli na yung lahat. Ang pangarap ko talaga ay mag isang sikat na singer at makatulong sa pamilya ko. Ah, kasi sa kulungan, pag nakakain ka ng maayos sa isang araw, napakasarap ng pakiramdam na matapos mo ang isang araw na nabusog ka, na wala kang iniisip. Kasi pag busog ka, wala kang iniisip eh. Pag may laman yung sikmura mo, hindi ka nabuburyon, wala kang iniisip. Nawawala yung kalungkutan. Sa tuwing ako po ay bago matulog, iniisip ko po yung mga bagay na nawala sa akin. Ito po yung na-, nakakapagpa-negative sa akin. Hindi ko po alam kasi kung ano po mangyayari sa akin paglaya ko. Kaya lagi ko pong iniisip at lagi ako nagmumuni-muni na magkaroon po ako ng isang magandang trabaho sa paglaya ko upang makapagsimula ng panibagong buhay. Actually, talagang excited na akong lumaya at wala po akong ibang inisip kundi yung goal ko. Ang wala po akong ibang in, ah, gustong mangyari sa paglaya kundi maging stable yung buhay ko, matupad ko yung mga mission ko sa buhay.
Kunwari po, ah, lumaya na po kayo. Ano po yung pinakaunang-unang gagawin po ninyo sa labas?
Um, pupuntahan ko yung puntod ng la-, ng nanay ko kasi nung ako po ay nandito, namatay po yung aking nanay na nag-iisang taong sumusuporta sa akin. So, hindi po ako nag-, nakaroon, nagkaroon ng tsansa na makalabas para makasama siya. Siguro kung ako po ay makakalabas, ang unang-una ko pong gagawin is puntahan po yung puntod ng nanay ko. At humingi ng tawad, humingi ng pasasalamat. Siguro para sa akin yung programa ng livelihood na mga natutunan ko na maaari kong gamitin sa aking paglaya, tulad ng pagtatahi, paggawa ng mga pagkain na pwedeng gawing business. Siguro yun yung ah, mga bagay na madadala ko hanggang sa laya. Lahat po ng livelihood program, talagang sumasama po ako sa mga livelihood program, sa mga skills training, sa mga activity po ng, ng W D S, lalong-lalo na po pag may, ah, activity ng program or event, ah, aktibo po ako sa mga ganyan.
Sa tingin niyo po itong mga programa po na to, uh, paglaya niyo po talaga talagang matutulungan?
Makakatulong po sa akin na, kasi ito po yung nag-enhance sa akin ng confidence ko eh. Kasi sa laya po, pag hindi po ako nakadrugs, wala po akong lakas ng loob. Pero ngayon po, ah, dahil sa tulong ng mga programa ng livelihood, mas confidence akong, ah, ah, mag-perform at magpasaya ng mga tao. Kasi yun po yung nagpapasaya sa akin, yung makapagpasaya po ako ng tao. Ang payo ko lang sa mga bagong, ah, nangungulungan, eh, kapit lang. Kapit lang tayo sa Panginoon kasi walang ibang tutulong sa akin, sa atin kundi ang Panginoon lang. Sa oras ng ating kalungkutan, sa oras ng ating kahirapan, wala namang ibang tutulong sa atin kundi ang Panginoon natin at ang ating sarili lamang. Ako po kasi bilang matagal na, nasanay na po ako sa buhay kulungan na, ah, maging normal, ah, gawing normal ang buhay ko sa pangungulungan at gawing, um, makabuluhan ang ating buhay at simulan ng tunay na pagbabago habang nandito pa tayo sa kulungan. Ah, para sa akin, dito pa lang sa kulungan, magbago na tayo tala, para pagdating natin sa totoong buhay, eh, handa na tayo sa hamon. Ang hirap sa kulungan. Mas mabuting gumawa ng mabuti kaysa gumawa ng masama para hindi nyo maranasan kung ano ang buhay sa kulungan. Lahat naman tayo eh talagang gusto maging successful na. Lahat, ah, yung matupad yung ating mga pangarap. Meron lang talagang mga bagay na balakid sa buhay. So talaga naging choice ko yung paggamit ng drugs. So ang consequence is hindi ko natupad yung mga pangarap ng pamilya ko para sa akin. Nung ako po ay nakulong, dito ko lang po ulit na ibalik yung pananampalataya ko sa Panginoon. At kung maibabalik ko lang lahat ng oras at panahon na nawala sa akin, itutuon ko to sa aking mga pangarap, na matupad yung aking pangarap. Ang pang-, ang pangarap ko talaga ay mag isang sikat na singer at makatulong sa pamilya ko. At mabigyan sila ng magandang buhay. Napakalaki ng, um, natutunan ko. Ako po, actually ako po ay limang beses na po akong na-rehabilitate sa rehabilitation. So, wala pong pangi-, ah, wala pong pagbabagong nangyayari sa buhay ko nung ako po ay ilang ulit nang nare-rehab. Pero nung ako po ay nakulong at nakulong ng limang taon. Ang dami kong natutunan, ang dami kong nasayang. Ang mga natutunan ko, yung halaga ng pamilya na nawala sa akin, yung mga pangarap ko na, na nawala sa akin. At ngayon, muli kong minomotivate sa aking sarili na ipagpatuloy yung aking mga pangarap dahil hindi pa huli ang lahat para sa akin.
Mga ka-off the record, kung nagustuhan nyo ang aming video, huwag nyong kakalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aming YouTube channel.